Yan mga lods, uh, welcome to my vlog. Uh, dito naman ako sa aking ano, eighth floor. Uh, nandito ako ngayon, uh, titingnan ko yung ano ng tao ko. Yan mga lods, uh, shoutout muna sa mga followers ko dyan. Uh, keep safe lang palagi at uh, salamat sa inyong support mga lods. Uh, papalo naman yung lods yung mga ano ko, yung uh, page ko po. Uh, at saka YouTube channel at TikTok. Uh, salamat mga lods. At uh, ito pala yung uh, Facebook page ko, at saka TikTok, at saka ano, YouTube channel. Yan mga lods, papalo naman lods. Uh, ito ako ngayon, uh, ikot muna ako. Tara mga lods, uh, nagtitiktik sila ngayon para tapingan bukas. Yan. Yan. Ang hangin. Ang hangin.
Shout out!
Yan.
Shout out po sa mga waray! Shout out sa mga Amerikana.
Yan. Yan sila nagtitiktik.
Shout out dyan sa mga waray!
Yan, shout out. Yan, shout out. Shout out dyan sa mga ano, ah uh, shout out daw sa ano ano anong pangalan ng ano mo?
Batang Samar Vlog!
Ah, uh, Batang Samar Vlog. Shout out sa Batang Samar Vlog. Pa-follow naman sa inyo mga lods. Yan, yan. Sila, oh. Tsaka ito naman yung isa, uh, nagplastering diyan. Yan oh. Yan, plastering yan sila. Yan, ito naman yung hallway ng eighth floor. Yan. Yan, ito pala yung nag-ano dyan. Uy, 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 ano yan? Yan.
Yung ano, may Rodela doon? Saan? Kay Junel.
Yan.
Kay Junel. Yung meron ng Rodela eh.